So yun mga master, magandang hapon. Nandito ako sa talungan ko. Binisita ko yung talong ko na tanim ko na tanim ko pa to nung tag-araw. Ngayon, sa sobrang init, hindi na siya halos lumago. Grabe yung ano, grabe yung pagkabansot nito. Tapos ang isa pa, naubusan ako ng tubig na pandilig. So ngayon, tumigil na mamunga. Pero ito dati, nung naalagaan ko pa to, marami naman tong ano, marami naman ako na-harvest dito mga master. Na ano lang, tumigil lang nung talagang masyado na yung init, hindi na kinaya ng puno ng talong. So ngayon, ito na yung talong ko na sa awa ng Diyos, nakaano na to eh, nakabawi na doon sa uh, pagkakabansot niya ng mga nagdaang tag-araw. Ito na. Yan. Wala pa siyang masyadong bunga, pero yung talbos niyan maganda na ulit. Ang gagawin ko dyan, anuhin ko na lang to. Linisan ko na lang to ulit, tapos abunuhan. Bata pa to mga master, yung mga ganitong edad. Uh, March, April, May, June, apat na buwan. Malaki pa yung posibilidad nito na tumangkad pa to. So, aalagaan ko to. Uh, i-update ko kayo kapag ka naabunuhan ko to. Ang magiging ano nito, kaya pa nito na lumago. Yan yung mag pang-abot pa yung mga sanga niyan. Yung mga dahon niyan, kapag lumago yan, makikita ninyo halos wala na, wala na kayo makitang ano dyan, wala na kayo makitang damo sa ibabaw. Alagaan natin to ulit mga master, sayang. Sayang para makaano pa to. Makabawi pa rin tayo doon sa mga gastos natin. Magaganda na ulit yung bunga nito. Ayan na. Yung bunga ng tag-ulan. Ayan, pasimula na ulit. So, ayan. Alagaan natin to ulit mga master. Pakita ko na lang din sa inyo kung bumalik na yung dating ano nito. Dating lago ng puno. Ayan o, ito yung mga bunga niyan na bunga ng tag-init.
Linisin na lang natin yan, yung mga bunga na ganito. Sayang pa to. Uh, kikita pa to kahit pa paano. Hmm. Nasa ano pa lang ang tangkad dito eh. Nasa hanggang dibdib ko pa lang. So ito, makikita ninyo, namumunga na siya ulit. Lalaki pa yan mga master, mga bunga na yan. Hmm. Maganda na ulit yung bunga. Ayan, kung may tanim kayo na, halimbawa, tanim nyo pa nung tag-araw. Tapos ganito nga, inabutan na ng init, hindi na natuloy yung paglaki. Hayaan nyo lang, huwag nyong puputulin. Kasi pag inabutan niya ng kagaya nito, tag-ulan na. Masasaulian pa yan. Mas mabilis na lang yan siyang mamunga kumpara doon sa magtatanim kayo ulit. Or puputulin nyo yung puno, antayin yung mag-usbong ulit yung mga panibagong talbos. Matagal yan mga master. Ito, mga ganitong ah, ganitong edad, malaking malaki pa yung pag-asa nito na makaano to, makabawi. Basta alagaan lang ulit, abunuhan, uh, alagaan ng insecticide. Tapos linisan yung puno. Ano pa na, makakabawi pa to. Sobra-sobra pa yung pwedeng kitain nito. Ito, bawi ko na rin halos yung ano ko dito, yung gastos, kasi nakailang pitas na ako ito. Bago pa man ito mapuruhan ng init, nakailang pitas na ako. So, eh, gusto ko lang talagang ituloy pa kasi nga sayang. Ma, ano pa to? Ma, kahit na dalawa hanggang tatlong buwan na mabubuhay ito, kaya pa ito. Hanggat hindi ito nalalagyan ng tubig yung pinagtaniman, lalago pa ito mga master. So, yun, antayin lang natin na tuloy ang ano to, tuloy ang makarecover doon sa pagkabansot ng tag-araw. Makikita nyo rin yan. Ah, magiging ano nito, magiging itsura nito kapag tuluyan na siyang nasaulian. So, yan. Hanggang dito na lang muna. Mag-update tayo kapag ano na, kapag maganda na talaga.
Ayan, thank you. Thank you mga master. Thank you sa walang sawang suporta sa akin. Thank you doon sa mga sa mga nag-share pala. Salamat mga master sa mga bagong ano natin, mga bagong subscriber natin dyan sa YouTube natin, sa Facebook. Maraming salamat sa inyong lahat. Uh, mabuhay tayong lahat.